What's up madlang people? For today's vlog, tayo po ay maggala muna para may mailalagay sa ating tiyan. Kasama ko po yung aking hubby at ang aking unika iha. Punta muna kami guys ngayon sa palengke. Mamimili ng kaunting paninda. Pandagdag po sa paninda mga ka-idol. Kunti lang muna kasi kunti pa lang ang puhunan. <laughs> Saka na lang po damihan kapag marami na rin pera guys. Ayan po, naglalakad po kami ngayon sa uh, maliwanag na buwan papunta sa market. Ang ganda po ng tanawin dito guys sa may ano, dinadaanan namin. Ayan po mga ka-idol, ang ganda niya. Ganda po ng view. Kaso pasensya na po kayo guys, medyo magulo yung aking camera. Dahil ako na po ang director, ako pa po yung cameraman. Kaya po medyo magulo yung camera talaga. At ito po, nakita ng aking baby girl habang kami ay naglalakad. Mga maliliit na isda. Yan po sana mga ka-idol ang kanyang ano bibilhin, kaso nga lang sabi ko wag na yan dahil mabilis nga daw mamatay, kaya ito na lang daw yung mga duck na yan, duckling. Yung mga bibi ba yan o itik? Bibili muna kami guys kahit dalawang piraso kasi iniiyakan nga niya yan. Titingnan po namin, try po muna namin kung mabubuhay. Dalawang piraso lang muna, tsaka na namin dadagdagan yan. At ayan na po mga ka-idol. Bitbit na na yung nabili niyang dalawang ano, dalawang bibi. Ewan ko ano yan, bibi ba yan o itik? Ayan, at dito na rin po kami mga ka-idol sa mga ginto. Bibili rin kami guys ng ginto, rice, at kaunting groceries guys. Pandagdag sa aming munting tindahan. Para may kita kahit barya-barya, barya-barya sa hapon at sa umaga. Kasama ko rin dyan mga ka-idol ang aking superhero, si Dingdong Gisantes. Dingdong Gisantes, panglahok sa apritada. <laughs> Sipag yan guys, mabusisi pa yan mamili. Mas mabusisi pa yan mga ka-idol kaysa sa akin. Dinaig pa yung ano, yung babae. Ayan. Hmm. Dingdong Gisantes yan mga ka-idol. Ayan oh. Palagi siya ang bida sa ano ko sa mga video. Kasi nga mga ka-idol, ako yung cameraman lagi, kaya ako naman yung palaging wala sa camera. <laughs> Sila yung palaging nasa camera, sila yung bida. At ito na nga mga ka-idol, yung mga ka-idol yung nabili ng aking unika iha. At nadagdagan pa yan guys ng isang cute na cute na si Birdie. Marami na po siyang mga alaga. Thank you for watching guys. Until my next video. Bye bye.